Chairman, yun pong kaso kay dating Mayor Alice Guo, ano po yung status?
Uh, Nanghingi po ng extension eh, nakakadalawang extension na. Siguro nga po dahil nung una wala siya dito, so paano nga naman makakapag-file ng, uh, ng counter affidavit? Eh, yung mga abogado niya, sa akin palagay, kaya meron pong paliwanag na dapat ibigay sa amin sapagkat nanghingi kayo ng extension, wala naman palang sasagot. At yung sasagot, eh, mukhang walang planong bumalik. Eh, ba't kayo nanghingi ng extension? Ngayong naaresto, humingi po ng pangalawang extension. Siguro nga, dahil andito na. O, yan naman po, ibang issue yon.
Hmm.
Pero ang point ko po is, may misrepresentation kasi na akusasyon laban sa kanya.
Hmm.
Anim na fingerprints ang aming pong uh, inanalyze, kinonduct ng technical examination, ay pare-parehas po eh.
Mm-hmm.
Yung lahat ng anim na signatures.
Mm-hmm.
Yung lima doon, kay Alice Guo. Yung isa, kay Guo Hua Ping.
Hmm.
And therefore, opo, and therefore, iisa ng tao lang pala yon.
Oo.
Ay, dapat maipaliwanag sa amin.
Mm-hmm.
Eh, yung ba nagpa-file na yon, Filipino citizen o Chinese citizen?
Okay. Ngayon, Chairman, ang parang nasa loobin ng mga tao is paano nalusutan ng COMELEC? Posible ba na malusutan muli sa twenty twenty-five elections?
Ma'am Malu, meron ako naisip pong paraan at ito'y in-approve ng COMELEC en banc. Ano po yung paraan na lahat po ng certificates of candidacies ng lahat ng kandidato sa buong Pilipinas, kasi ho ng five hundred thousand sila lahat sa eighteen thousand two hundred seventy-one positions, lahat po yan ay aming ilalathala sa COMELEC website.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ilalabas po natin.
Okay.
At wala, sa aming pong palagay, base sa aming pag-aaral, wala pong violation yan sa data privacy sapagkat ang ilalabas namin, yung required mismo na data o, o impormasyon ng ating Section seventy-four ng Omnibus Election Code.
Correct. Oh.
Pero yung mga personal information, katulad, ng, katulad po ng kanilang uh, email address o kaya ang pangalan ng asawa, hindi po namin ilalabas yon.
Okay. Oh.
Uh, yan po ay aming uh, uh, tatakpan po natin yan. Pero yung mga ibang bagay katulad ng ilang taon na siya, saan siya ang kanyang tirahan, ano ang kanyang nickname, sino ang nag-endorse sa kanyang partido, ayan po yung required lahat ng batas.
Pinanganak. Mm-hmm.
And therefore, bakit natin ililihim?
Okay.
Eh, doon nga ibabase ng sambayanan, sino ka? Anong pinanggalingan mo?
Mm-hmm.
Doon ka, doon ka titimbangin ng mga botante.
Mm-hmm. Ngayon, punta ho tayo dun sa continuing registration, ano po, ng mga voters hanggang katapusan nitong Setyembre. Pero meron din ho kayong balita na sinabi na ang deactivated voters, eh, tila mas marami yata sa ngayon dun sa mga nakapag newly registered ng mga botante. Ano po yung status? Ano ba yung target nyo?
Sa kasalukuyan po, meron po tayong two point three million na mga dagdag na botante. Bago po yan, pero more or less, meron din po tayong nagpa-reactivate na mga six hundred thousand.
Correct.
So mga tatlong milyon po yung mga dagdag natin botante. Kaya lang nakakalungkot sapagkat matapos po kami magkaroon ng uh, eksaminasyon ng aming mga records, abay meron pong five point three million na mga botante natin ang deactivated, abay hindi nakaboto ng dalawang magkasunod na eleksyon.
Oh.
Siyempre, doon sa five point three po na yon, hindi pa po kasama yung may nakita kaming almost two hundred thousand na double or multiple uh, registrants.
Registered.
At pagkatapos meron pa po kami nakita yung mga namatay ba, na namatay hindi doon sa lugar kung saan sila nakarehistro.
Mm. Mm.
So more or less po yan yung mga lahat-lahat, six million lahat-lahat na yan natatanggal sa listahan.
Hmm.
Kaya naman ano, patuloy pa rin ang aming panawagan na hanggang September thirty pa naman po yung ating registration.
Mm.
Baka naman pe-, pwede marapat na makapagpa-reactivate yung five point three million natin ng mga kababayan.
So sa totoo lang po, parang hindi naman kayo pwedeng magtanggal ng pangalan sa Book of Voters, di ba po? So ibig sabihin, pwede namang pa-deactivate, pa-reactivate sila kung sa tingin nila, eh, dalawang eleksyon na nakalipas, hindi sila nakaboboto, pero gusto nilang lumahok muli sa twenty twenty-five, ganun ho.
Tama po kayo. Alam niyo po, eighty-two point five percent ang voters turnout natin noong twenty twenty-two. Ibig sabihin, meron tayong mga seventeen point five na hindi nakaboto. Ay sa akin palagay, yung pong five point five point three million, baka yun yung seventeen point five na hindi rin bumoto nung barangay and S K elections. At pagkatapos, later na lang sila boboto uli kapag ka, uh, kapag ka presidential and vice presidential election sa twenty twenty.
Correct.
Naku, wag naman po sana. Sapagkat alam niyo po, kahit yan ay barangay lamang o kahit yan ay munisipyo lamang, napaka-importante marinig ang boses ng sambayanan sapagkat, uh, wala tayong karapatang magreklamo kung tayo naman hindi nagpa-participate sa ating electoral exercises.
Mm. Correct.